Ito na, kasama ko si Ma'am Elsa at siya din ay na-busy sa kakaselfon, no? Tayo mga content creator, mga kalodi, kahit saan pwede ka magbibideo. Pupunta po kami dyan sa San Fernando, Telabastagan, mga kalodi, dahil doon po kami mananghalian. Kasama ko po ang aking brother-in-law at ang aking kapatid. Malaki po talaga ang SM po sa Telabastagan, kaya kami nag-ikot-ikot muna, naghahanap ng area kung saan po kami makaplastar, mga kalodi. Kapag Sunday talaga, mga kalodi, alam po natin talaga maraming mga pamilya na namamasyal po talaga sa mga mall at doon ang lahat kumakain sa mga. Sa totoo lang, ang active dyan bilang isang Facebook or mga content creator, kaming dalawa ni Ma'am Elsa. Yung kapatid ko talaga dati ay isang content creator yan. Alam ko naman hanggang ngayon, pero hindi na siya masyadong active. Dahil meron siyang ibang kaabalahan na negosyo, mga kalodi. Noon pa naman, ito na talaga ang aming business. Kaya dito talaga sa sobrang busy niya, hindi niya maatupag ang kanyang pag-a-upload, mga kalodi, tulad sa Reels, long form at saka picture. Kasi nga sa sobrang busy, minsan pa man sa negosyo na yan ay maraming customer talaga na darating talaga sa kanilang negosyo. Kaya mas gusto pa niya sa kanyang negosyo dahil nga alam mo naman natin, mas malaking kita. Yung kasunod na video dito, mga lodi, kung saan po kami kumakain. At ito naman si Ma'am Elsa, bumaba sa hagdanan at nagpapapabideo talaga sa akin. Alam mo naman natin, tayo mga content creator talaga. Straight to anywhere, mga kalodi, walang hiyaan at makapal lang talaga ang mukha. At wala tayong pakialam sa mga tao nakakakita po sa atin. Importante po, wala po tayong taong inaapakan. Kung ikaw ay naging masaya po dito bilang isang content creator at marami po tayo nakikilala, lo, dito lang mismo sa ating Facebook. So, siyempre naman po, mga kalodi, ikaw naman ay ganado talaga. Iba't ibang lugar, mga kalodi, sa Luzon, Visayas at Mindanao at minsan meron din tayong mga kakilala po, mga OFW, at ito nga ang napakaganda. At iba-ibang tao talaga nasalamuha natin dito sa Facebook, mga kalodi. Importante po, lahat tayo ay masaya at wala po tayong mga tao na naargabyado. Ano man ang hawak mo ngayon sa buhay, mga kalodi, i-enjoy mo yan at kailangan doon ka masaya, mga kalodi. Life is short, ika nga, mga kalodi. Totoo naman yan, mga kalodi, hindi natin hawak ang ating buhay. Si Lord lang ang nakakaalam sa atin, mga kalodi. Kaya importante, mag-i-enjoy ka at the same time, maglilingkod tayo kay Lord, no? Lahat ng pwede, importante, wala kang taong kaaway, mga kalodi. Masarap mamuhay na wala kang hinahambi na problema na katulad namin ni Ma'am Elsa, no? Wala na kaming habi. Pumanaw na po at nandun na po sila sa langit ngayon. Wala na masanang problema kung magkakaroon ka ng pangalawang asawa. Pero ang mas maganda, mga kalodi, understanding at marespeto at mapagmahal.
Kailangan natin yan hanapin. Pero ngayon ay mahirap na yan hahanapin mga kalodi. At huwag tayong magmamadali sa bagay na yan mga kalodi kasi kapag kalooban ni Lord hindi mahirap. Pero kung kagustuhan natin, mayroon talagang problema. Kaya hintayin natin ang tamang panahon kasi may panahon talaga ay para sa atin. Kaya kami ni Ma'am Elsa mag-i-enjoy na lang. Kaya sa buhay natin, kailangan po natin talaga na maging masaya ka dahil hindi ka nagmamadaling umuwi ng bahay dahil hinahanap ka na ng hubby. So ngayon, kung ikaw ay single, kahit anong oras po na uwi ka ng bahay, walang nakikialam. Ito lang po ang tips na ibibigay ko sa lahat, babae man o lalaki. Huwag natin abusuhin ang ating sarili mga kalodi, tulad po sa aking asawa, no? Bata-bata pa po siya, ay mahilig talaga siya uminom ng mga kape. 3 in 1 na nga, dinagdagan pa ng asukal kasi nga kaya pa ng kanyang katawan. So sa ngayon mga kalodi, ang importante po sa atin lahat ang para sa atin, ang kakain po ay mga gulay. Isda, kung maaari lang, no? Kasi yan ang pinaka masustansyang pagkain para sa ating katawan. Kaya yun lang ang pinakamagandang tips ko sa inyo mga kalodi, no? Nagkaroon po ng sakit talaga ang aking asawa. Alam naman natin kapag matamis na bagay, yun ang resulta. Kahit bata ka ngayon mga kalodi, kapag sobra naman ang matamis na pinapasok mo sa iyong katawan, talagang bibigay yon. Kaya kung kaya pa, kailangan iwasan po natin talaga at maging balance po ang ating mga kinakain. At hanggang dito na lang mga kalodi, maraming salamat sa inyong suporta at sa inyong panonood na walang sawa. God bless us all.